RJ Abarrientos, bakit hindi pa rin satisfied sa kanyang performance? Jayson David ang bagong lockdown defender, mas lalaki pa ang role sa Barangay Ginebra. Kung netong mga nakalipas na conference ay si Stephen Holt, yung lockdown defender ni Coach Tim, ay ngayong All-Filipino ay iba na yung sitwasyon. Nag-focus na si Stephen Holt pagdating sa opensa, kaya naman may bagong pangalan sa Ginebra na napakaganda ng depensa at nagbibigay ng energy sa buong team. Walang iba kundi si Jayson David, ang bagong lockdown defender ng Ginebra. Hindi ito pangkaraniwang player. Kung yung ibang mga player ay pinapanood lang ang tira, si Jayson David, pag-release pa lang ng bola, nasa ilalim na agad. Nakikipagbardagulan, nakikipagsabayan sa mga big man para sa chance na makakuha ng rebounds. Hindi nga ito takot na makipagpalitan ng mukha sa ilalim. Yan ang matagal ng kulang sa Ginebra. Isang hustle at grit. Kung titingnan mo, parang rookie year ni Scottie Thompson ang galawan ni David. Yung tipong walang reklamo, takbuhan dito, salo ng screen doon, dive sa bola kahit pa first quarter pa lang. Hindi siya larong mayaman, hindi showtime, larong gutom, larong masipag. Yan ang dahilan kung bakit damang-dama ng fans ang kanyang presensya. Kaya naman, deserve na deserve ni Jayson David ang playing time na binibigay sa kanya ni Coach Tim Cone. Alam naman natin kilala si Coach Tim bilang Master of Triangle Offense. Pero ang hindi alam ng karamihan ay isa itong defense first coach. At kung depensa ang labanan, wala nang mas deserving na makakuha ng minuto kundi si Jayson David. Hindi scorer, pero kapag nandyan siya sa loob ay napakalaki ng impact na kanyang nagagawa sa kanyang kupunan dahil sa kanyang sipag at hustle. Talagang sinusuklian nito yung minutong ipinagkatiwala sa kanya ni Coach Tim Cone. At sa mga nakalipas na laro ng Ginebra ay si Jayson David ang bumubuwag sa opensa ng kalaban nilang kupunan. Kaya na lang kontra Phoenix Fuel Masters, lalong-lalo na noong kalaban nila ang Converge FiberXers, kung saan nagawa niyang pigilan ang star player na si Alex Stockton na one of the best player ng Converge. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit binibigyan ng quality minutes ni Coach Tim Cone etong si Jayson David dahil naibibigay at napupunan nga nito yung kulang sa Barangay Ginebra na hustle at sipag sa laro. Kung magtutuloy-tuloy ang sipag at hustle na laro na itong si Jayson David, Walang duda, mas lalaki pa ang kanyang role sa Barangay Ginebra dahil ganyan nga yung mga tipo ni Coach Tim sa isang player. Kahit na napakalayo ng agwat sa mga star players, basta masipag at kayang sumunod sa kanyang sistema na triangle offense ay talagang mabibigyan ka ng playing time. At ganyang role player ang kailangan ng Ginebra. Hindi lang ipapasok para makapagpahinga yung mga starters, kundi ipapasok para makatulong rin sa team, mapa-opensa man o depensa. Ayon naman sa mga source, ay desidido ang Barangay Ginebra na manatili sa kanilang lineup etong si Jayson David once na magbalik na si LA Tenorio sa kanilang kupunan. Handa nga raw si Coach Tim na magbaba ng isang player para manatili sa active roster si David. Ganyan nga kakumpiyansa si Coach Tim sa nasabing gwardya. Nang dahil yan sa kanyang sipag at willing na matuto sa triangle offense. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. RJ Abarrientos, bakit hindi pa rin satisfy sa kanyang performance? Ngayong All-Filipino Conference nga mga chong, ay isa si RJ Abarrientos sa pinakamaganda ang ipinapakitang performance sa Barangay Ginebra. Grabe nga yung impact niya sa kanyang kupunan kung saan nandoon na yung kanyang leadership. Actually, abot kamay na ni RJ Abarrientos ang Rookie of the Year Award dahil sa ganda ng kanyang ipinapakitang performance. Dalawang sunod nga siyang tinanghal na Rookie of the Week nang dahil yan sa kanyang consistent performance. Pero kung marami ang bumibilib kay RJ, ay iba nga yung kanyang mindset. Dahil ayon nga sa kanyang naging latest interview ay malayo pa raw siya sa kanyang tinatarget. Marami pa nga rin daw siyang kailangang i-improve sa kanyang laro gaya na lang ng kanyang depensa. Napaka-importante nga raw para kay Coach Tim ang depensa, kaya naman yan nga raw yung target ni RJ na ma-improve sa kanyang laro. Pag-aamin pa ng nasabing rookie na hindi niya pa daw talaga 100% na natututunan ang triangle offense. Meron na nga daw siyang alam pero hindi pa nga raw yan sapat, kaya tuloy-tuloy lang daw yung kanyang workout sa kanilang team practice. Para sa akin mga chong, ay maganda yung mindset na yan ni RJ Abarrientos.
Maganda na talaga yung kanyang performance pero gutom pa rin ito sa improvement. At kahit abot kamay niya na ang Rookie of the Year Award ay hindi pa rin ito humihinto sa kanyang hard work dahil hindi naman talaga yan yung kanyang main target. Ang pinakagusto nga na itong si RJ Abarrientos ay makuha ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa PBA. At tingnan na lang natin kung ano pa yung mai-improve ni RJ sa kanyang laro. Kayo mga chong, ano ang masasabi nyo? Ngayong gutom pa rin sa improvement etong si RJ. Ano rin yung masasabi nyo sa bagong role ngayon ni Jayson David sa Barangay Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.